Nakalubog na. Ayan, nakapagbuhos na sila bato rito ng roof beam. Ayan. May nosing po sa loob, sa labas. Wala na siyang nosing, flat na lang siya. Ipetyo po yan para yung mga mason natin pag wala lang ginagawa, pwede na silang mag-plastering dito. Para yung mga ilaw dito, mga pin lights dito, pin light, center light, strip light. Ayan, saka ayan. Ang muling pagkikita namin ni Boss Reg. <laughs> May sasakyan mo ah. Gumaganda, lalong gumaganda.
Ano lang, malinis lang.
<laughs> Malinis lang. Ah, Cambasi Project na po tayo. Ha? Wala pa? Ah, wala pa yung mga tropa natin. Maaga pa naman, mga 6:45 pa lang, mga boss. Ay. Mamaya, darating na yon. Maranong pa, kaya lalo pa.
Ganda kita lalo. Kape.
Hindi ka, sige. Kape muna tayo. Yan, tinda ni Boss Eddie. Yung talipapa niya. Ah, kape muna tayo. Gawa ni Boss Eddie. Anong kape to? Kapeng barako o kapeng inayin?
Kinaping. <laughs>
<laughs> Mga boss, kape po tayo. Ayan, yung mga tropa natin nandito na. Ah, maulang madilim na umaga. Ah. Tsaka meron pang pandesal.
Pandesal.
Ayan o.
Pandesal niya pong isa. <laughs>
<laughs>
Kanita na kanya na pandesal apong isa, no?
Bali, ano pa lang yan, anim, wala pa si Ronald. Ay, pa Ronald na! Balo! Ronald, ay pa! Pito po yung gumagawa natin dito. Pangwalo si Boss Eddie, yung kanilang foreman. <laughs>
Foreman 2, wow.
Yan, start na yung mga tropa natin. Dito sa Cambasi Project mga boss. Good morning po. Sa Dream House ni Sir Alan Salamanca tsaka kay Ma'am Biz Salamanca, shoutout po. Tapos mamaya, Santo Niño Project po tayo. Bibili po tayo ng mga ilaw dun sa ginagawa natin doon kina Ma'am Yoli Giba tsaka kay Apo Lume. Yung kanyang mga pin lights tsaka strip lights, center lights. Sa RB Ramos po tayo mamaya pagkatapos nating update ng mga nagawa ng mga tropa natin dito. Yan. Tambak na si Jeff Chan. Shout out Jeff Chan. Bagong tropa. Po si Junjun, asinta rito sa CR. Diretso na yan. Si Tirso Romantico.
Boss, shout out.
Oh, good morning, Tirso Romantico.
Good morning po. Good morning. Good morning.
Yan, pinaka kuya nila dito sa <laughs> kuya, si Tirso Romantico.
Pinakabata sa amin dito sa Cambasi.
Ang mataas na yung asintada natin. Tapos yung mga tie beam. Dito, di muna tinuloy ito kasi yung nagtatambak natin para di gaano mataas yung yung kanyang service na kartilya ni Jeff Chan. Ito, pwede na asintahan to. Ito yung pinaka main door natin. Tapos porch. Ayan. Konti na lang yung tambak natin. Tapos mga boss, yung ating mga roof beam. Ayan, ginagawa na ni Ronald. Ang pagbabalik ni Ronald.
Ang pagbabalik ng probinsyano.
Ayan. Matagal-tagal ang bakasyon, kaya ayan, bumalik sa Team BossMac. Tapos yung mga pabahay boys, ito.
Good morning mo, mga boss.
Pabahay boys, yung mga tropa natin dito halos nakatira sa pabahay. Kaya pabahay boys to eh. <laughs> Lubog na.
Lumulubog na.
Ayan, nakapagbuwas na sila bato rito ng roof beam. Ayan. May nosing post sa loob, sa labas. Wala na siyang nosing, flat na lang siya. Ipetyo po yan para yung mga mason natin pag wala nang ginagawa, pwede na silang mag-plastering dito. Yan, CR. Kwarto, master bedroom. Tapos meron tayong awning na bintana doon. Yung TV console natin, baka dito, pag nagpagawa si Sir Alan, pwede siya dito. Yung kama natin, doon nakaharap. Tapos CR, closet. Dito yung closet natin. Pagtapos niya dito, pwede na i-framing yung kanyang rail bar para sa roof beam. Ito, palatambak ko rin to pagka medyo maluwang-luwang na yun doon sa side.
Tapos tanggalin mo rin ang kaya niya, dutong-dutong na. Ang pouring hollow blocks. Yan o, e mo takpan. Hanggang panangkap na lang Jamata rin. Si Jamata pala mga boss, nandun sa ano, sa Casa Dalmasio. Doon siya nakadestino. Kaya wala siya dito. Yan, natambak na to. Tapos dito na yung magtatambak niyan. Dito, nakataas na yun dito. Dito naman sa ano, sa CR. Yan, nakaporma na to. Mamaya mabubuhos na yan. Ayan. Yung update natin dito sa Cambasi Project. Tapos mamaya punta tayo sa ano, sa Santo Niño Project para bili yung mga ilaw doon sa RB Ramos. Para pagkatapos ng mapinturahan yon, pwede tayong mag-install ng mga ilaw, mga pin light tsaka center light, strip light doon. Yan, unti-unti na pong tumataas yung dream house ni Sir Alan at saka ni Ma'am Bambe dito sa Cambasi Project. Okay, Santo Niño Project muna po tayo. Ayan mga boss, dito na po tayo sa Santo Niño Project. Painting works yung ginagawa po natin dito. Mga pintor natin nandito. Ayan ah. Update po tayo mga nagawa nila. Ayan, tinatanggal na nila yung dating varnish dito sa mga pinto. Ano, mahirap tanggalin? Mahirap tanggalin, Hernan?
Hindi, madali lang.
Okay lang? Ayan o, ito, tanggal na. Ayan, tapos nirepair na yung ano, yung ating ano, oh.
Ito si Budong, ah. Shout out!
Shout out, boss!
Ayan, masilya pa rin yung ginagawa niya. <laughs> Nandun sa Vitas Project si Master George. Ayan, pumuputi na. Masilya pa lang po yan. Tapos, Lia, primer, tsaka yung semi-gloss ng boys yan ng pinaka-finish niya. Tsaka yung dito sa mga room. Okay na to? Nakaliya na to? Ah, hindi pa nakaliya. Liya na lang po ito. Tapos primer. Yung CR natin. Ayan. Tapos yung mga ilaw niya, bibili na ni Ma'am Yoli Ibarra yung mga ilaw dito, mga pin lights dito, pin light, center light, strip light. Yan, saka yung sa labas, yung mga downlight natin sa mga canopy. Bibilin din po natin yan. Bali dito tatlo, center light, 1, 2, 3, 4, apat. Yung pin lights natin dito, walo. Apat dito, apat doon. Dito, apat na pin lights, isang center light. Dito meron tayong center light. Tsaka dalawa sa kwarto. May mga pin lights po din yung mga ano natin dito. Yung mga sa kwarto, apat. Tsaka yung dito, apat din, center light. Dito, center light at saka cove light. Yan, no. Meron po siyang cove light doon at saka dito. Yun, ang cove light natin at saka to, tsaka yun dito, cove light din po yun dito niya. Yan. Para pagkatapos mapinturahan yan, pwede natin install yung mga ilaw na, Budong.
Yes, boss.
Para ano na, maganda nang tingnan. Yan. Skim coat. Masilya ni Budong. Ayan.
Info.
Tapos si Bernard, yung mga pinto yung ginagawa niya. Para ma-duco paint na to. Sanding sealer at saka clear gloss. Pero ito, stay muna, no?
Stay muna.
Ayan. So ayan mga boss, na-estimate na natin yung mga ilaw niya. Tapos punta po tayo sa RB Ramos sa Lagundi, Mexico para po mabili na yung mga ilaw para ma-install na pagkatapos mapinturaan ng mga tropa natin itong sa Santo Niño Project. Ah, ayan si Awa.
Oh, ay sila.
Ayan ah, pati itong ano, itong mga downlight dito. Downlight. Bibilhin din po natin yan. Tsaka po dito sa likod, meron din po siyang ano, Ayan o, yung sa bintana doon dalawa. Bale na yan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bale 8. 8 po yung mga downlight na bibili natin dito. Ayan. Okay. Okay na mga boss, tara. RB Ramos po tayo. RB Ramos. Ano naman po tayo? Dito sa Lagundi, Mexico. Ayan, para bumili ng mga ilaw sa Santo Niño Project. Ayan.
Ah, 35.
35 meters yan yung ating ano, bibili na strip light na tricolor kay Boss Mac.
Strip light.
Ayan, ni Bossing.
Boss Mac. Boss.
At tapos yung kanyang ano, kaliwang kamay o kanang kamay?
Kanan paa.
Ano, alalay ng panday ano.
Alalay ng panday.
<laughs> Ang alalay ng panday yan.
Pag may nawalang aso, kasalanan nito.
Shout out. Ano pangalan to?
Ryan.
Nina.
Edson.
Edsel, oh, shout out kay Boss Edsel.
Boss, shout out.
Oy, andito pala si ano, si Boss Rex.
Shout out. Tama-tama, boss. Nandun yung bata mo, yung nagagrana, si na Jason.
Oh. Ah, si Jason.
Oo. Sinoutout ka nga eh. Shoutout ka, Boss Mac.
<laughs> Oh, yeah.
Lalagay sila ng dun sa
Ano, galing sa akin nung nakalawang araw, yung ano, Kolokoy Boys.
Oo, oh, boys.
<laughs> Kolokoy Boys.
Oo.
Eh mga boss, tiyempo natin si Boss Rex dito, ang muling pagkikita.
Ang huling pagkikita.
<laughs>
Mukhang bibili ka ng ano, ilaw ah.
Ano sa project ko sa Santo Niño tsaka sa ano sa Vitas Project. Yung ginawa nila ano ni Jason doon.
Jason.
Kumusta?
Ano?
<laughs> Ayan mga boss.
Ganun pa rin.
Ayan. Ang muling pagkikita namin ni Boss Rex. <laughs> May sasakyan mo ah.
Oo.
Gumaganda, lalo gumaganda.
Hindi, ano lang, malinis lang.
<laughs> Malinis lang. Yan ba?
Pero sa ba tayo?
May na drive bukas.
Ayan, tricolor. Central light natin sa Santo Niño Project. Okay.
Yung boss yung binili mo, mga yayamaning ilaw.
Oo, dun sa ano ko, sa Santo Niño Project.
Ganda oh.
Yung dinadahanan nyo, doon, yung ano, yung project ko, yun.
Oo.
Tinatapos ko na ngayon.
Ah.
Kaya yung central light niya, ito yung bibiling ko eh.
Ang ganda oh.
Ha? Ang pinakagwapo ng RB Ramos Mexico. Yan.
Ayan, si ano.
Ito.
Yan, si Buknoy.
Ano pangalan nito?
Buknoy.
Alalay ng panday.
Buknoy.
Alalay ng panday to.
Oh, Buknoy. Ang panday.
Ano ba?
<laughs> Alalay ng panday.
Alam ko si Buknoy ang the fighting bull.
Ala.
The fighting human.
Okay, kompleto na yung ating binili. Tapos ito sa Cambasi Project po to. Kina Sir Alan Salamanca yung ating hot and cold shower, PO4.
Para mag-
Sakay nung si ano, alalay ng panday ah. <laughs>
Alias Borno.
Alias Bornok. Yan, sasakyan ni Boss Regs. Andito pa siya. Ah, makalakad. Hindi mo naman eh. Alalay ng panday. Buksan mo. Ayan ah. Yung pinakitang picture sa atin ni Ma'am ID, ito. Ayan. Nasa ano pa daw to, 18K daw po, sabi ni Boss Mac, yung RV Ramos. Tapos meron siyang pinakita dito ng ano, bagong ano, modelo, bagong ano, design.
Hindi, boss.
Ito raw.
Dito lang yan.
Ito, nasa 18K din ba daw po to. Dito sa RV Ramos.
Partang flies kinain mo. No. Iya, naman.
Saan si Boss Mac? Okay na ba sa akin? Ah, Boss Mac, okay na.
Boss.
Papaalam na ako kay...
Thank you, boss.
Okay na, boss.
Oh, thank you.
Oh, sige, ingat.
Yan. Thank you, Boss Mac.
Boss, thank you.
Bala tayo kay Boss Rex, ha? Sa muli.
Papasyal lang kita dun.
Ah, sige.
Manghuli tayo ng talapia ang unang kamatayan.
Ah, marami, marami doon.
Yung matataba.
<laughs> Tsaka alimango.
Sa tabi ng sementeryo mo.
<laughs> Okay, sige.
Sige, boss, ingat, ingat.
Okay. Ayan, banda na, eh.